Konnichiwa minasan. So ngayon po is kukuha tayo ng passport gamit po yung mga student requirements. So since ako nga is mayroong pamangkin, ayan, is only nineteen years old at katatapos lang din niyang mag uh, school ng Japanese language. For six months ba yun, Gang? Uh, six months. So ngayon is aasikasuhin na namin yung kanyang passport. So wala siyang valid I D, wala siyang any uh, valid na government I Ds. Meron lamang po siya mga N B I clearance and also school records na pina-certified true copy gaya ng diploma at saka form one three seven. So nandito po, ito po yung mga requirements niya. Ayan. So lahat po yan, form one three seven, tapos diploma is may tatak po na certified true copy. Okay, and also yung kanyang appointment letter na bayad na po. Ito na yung pinaka-information niya na na-encode na, na nabayaran namin ng rush. This is one thousand two hundred fifty. So yun, itatry natin. I-update ko kayo kung makukompliance or meron pa bang hingiin ang D F A kasi sa main po kami, sa Asiana po kami nakapag-appointment. So kung okay naman na, so yun na ang dapat nyong sundin na i-provide since merong mga nagko-comment dito uh, kung, kung student ba, ano daw yung mga requirements. So yun lang yung uh, prepare namin, no, na ipapakita. Siyempre, pinotocopy na din namin aside doon sa mga original. P S A birth certificate, appointment letter, din meron siyang N B I clearance, and then mga school records gaya ng form one three seven at saka diploma na merong tatak na certified true copy. And wala po siyang ano ha, wala siyang dalang I D, school I D, since nasa province and uh, ano na din siya, paso. Hindi na siya valid. two thousand three kasi dati nung last siyang nakapag-school. So, yun lang. So, we will update you guys ha. Magpo-post ulit ako dito sa aming TikTok. Bye!